Hello mga Kuya Mon, ngayong araw nga pala ay tayo naging M C sa Barangay Assembly ng Barangay Gulod. Bagaman tayo naglilinis itong mga panahong ito dahil tayo binaha, hindi natin tinanggihan ang tawag ng paglilingkod para sa mga mamamayan ng Calatagan. So tayo ay nagpaunlak sa kanilang pakiusap at nag-M C tayo sa kanilang assembly.
Kamusta po ba mga taga-Barangay Gulod? Binaha po ba tayo? Parang lahat naman yata tayo sa Calatagan. First time in history, ano po? Sobrang lakas. Pero sa nakikita ko po ngayon, kahit tayo binagyo, ang mga Pilipino ay masaya pa rin. Para tayong mga kawayan, sabi nga nila, pliant as a bamboo. Kahit anumang pagsubok o dagok ang dumadaloy sa ating buhay, tayo nananatiling malakas at matatag. Palakpakan naman po natin ang bawat isa. Napaka-importante po na ganitong klase mga pagpupulong ito tulad nitong mga barangay assembly dahil dito po natin nalalaman ang report ng ating bayan, ang report ng ating barangay, kung ano na nga ba ang mga nagawa at mga gawa pa sa ating mga barangay. At ano nga ba ang maitutulong nito sa atin bilang isang uh, normal na Pilipino o mamamayan ng Barangay Gulod. Handa na ba kayo makinig sa iba pang mga magsasalita? Hep hep! Hep hep! Iyon, handang-handa. Mamaya, makikita din natin ang inyong tuwa, galak at sigla kapag tayo nag-umpisa na ng mga parapol. Ano ba? <laughs> Okay.
Bukod diyan ay pinasaya rin ang assembly ng mga Zumba Ladies ng Barangay Gulod sa kanilang inihandang presentasyon. Kitang-kita ang galak, tuwa at saya sa pa- mga mukha ng mga umattend sa Barangay Assembly, lalong-lalo na sa mga kanilang napakinggan o nalaman ngayong araw na ito. Maraming salamat po Barangay Gulod sa pagkuha sa akin bilang M C ng inyong Barangay Assembly. Bye-bye!